Si dating Senador Franklin Drilon kaugnay ng prosesong dapat na ginawa ng Senado pagkatanggap ng articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Aniya, dapat isama ng Senado sa agenda nito ang impeachment complaint upang mai-refer o maisangguni sa impeachment court. Ito ay dahil hindi nga makakaaksyon ang Senado dito pagkatapos mag-adjourn ng sessions. Ngunit kung nai-refer ito, maaari nang umaksyon ang Senado bilang impeachment court hiwalay sa pagiging legislative body nito. Remedyo anya dito, maaaring tumawag ang Pangulo sa Kongreso para sa isang special session para magawa ng Senado ang constitutional duty nito na umakto bilang impeachment court upang litisin ang ikalawang Pangulo. Dagdag pa ni Drilon, ang pagtawag sa Kongreso para sa isang special session ay tanging karapatan ng Pangulo na hindi maaaring kwestiyonin maging ng Korte Suprema. Kinuwestiyon naman ni Senate President Francis Escudero kung ano ang problema at ano ang mayroon para remedyuhan. Iginiit ng mambabatas na wala silang kaukulang oras para talakayin ang impeachment case bago mag-adjourn ng sesyon ng Senado noong Miyerkules. Muli nitong tiniyak na tatalakayin ito sa pagbabalik ng mga sesyon sa June two matapos aprubahan ang impeachment rules. Susunod rin anya siya sa batas at legal na proseso, hindi lilihis dito at itatrato itong gaya ng ibang impeachment case. Mariin naman tinutulan ni Senador Imee Marcos ang impeachment trial laban kay V P Sara. Ayon sa presidential sister, ayaw niya ng impeachment, destabilization, revolutionary government, resign at gulo at lalabanan niya ito hanggang sa dulo. Sa dinami-rami anya ng problema ng mga Pilipino, kabilang na ang mataas na presyo ng bigas, kawalan ng trabaho, kulang na sweldo at iba pa, impeachment at destabilization ba anya ang solusyon? Nakakahiya niya ito at dapat harapin ang dumarami at tunay na problema ng bayan. Sinabi naman ni Escudero na nirerespeto nito ang desisyon ni Senador Marcos.
Pero yung ganung statement, hindi makaka-apekto sa kanyang pagiging impartial or fair as impeachment judge.
Um, again, again, um, she was talking of the impeachment process. Not, um, again, okay lang naman sabihin, bakit ba? Sana wag na lang. Karapatan niya yun.
Ah, okay.
Wala naman siyang binanggit o sinabi kaugnay sa boboto sa pabor o kontra dun sa nasasakdal.
Merit.
Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue.